Mga kabiwas, ah, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Kami ay nagkalas na sa buya at kami ay pauwi na. Bali, ang huli lang natin mga kabiwas ngayong laot ay thirty-seven, pang thirty-eight yung bultuhan, thirty-eight yung barilis. Saka may dalawa tayong blue marlin. Ako na, yung bigho. Maliit lang mga kabiwas. Bali mga kabiwas, ay may magpapadala pa sa amin yung Carmila. Bangka. Ayan o. trese piraso. Magpapadala daw sila. Nag-atras na si Kapitan Nunoy. Hinihintay lang natin yung bangka doon mga kabiwas. Magpapadala daw sila ng isda. Yan na mga kabiwas, yung Carmina. Magpapadala. Yelo ang dala. Yelo muna. Panyelo sa isda.
Uy, sakto, sakto. Wala pa na ini. Nawara man ni Rico ni. Nawara na tanan aw.
Nanay ka koyog di arek.
Ha?
Ano sa ka koyog di?
Ayaw pa lang masama dyan?
Tigil ko sige.
Big, big.
Bukod na rito kita sa sobrang ka ng kuan.
Yo!
Ikaw!
Dahil na lang.
Ano mo na ka diyan?
Oo, eh. Bagong record ya. Nawara sa kuwan, bataan.
Oh, hakot ulit. Isda na yata ang sunod. Carmina.
Tinupak si pare.
Kabiwas oh. Yung Carmina. Magpapadala. Papadala ng trese pirasong isda. Yan na mga kabiwas.
Sige muna, tumigi.
Bah, barilis.
Sabi ko, bahala na kayo. Bahala na kayo.
Oop, ya.
Ilang piraso yan pare?
Ha?
Ilang ka?
Grabe wala si. Dosi piraso sige ako ni pre.
Ila?
Dosi piraso.
Ah, dose. Ah, kasya pa.
Kaso ng mga babaero.
Ano eh?
Ito mo yelo.
Ah, Ha?
John. Ito may kabuo ng yelo. Para magbayad niya. Ah, sige. Sila.
Ay, ito pala mataas.
Sige. Tama na, tama na. Tama na.
Ha?
Ang dami ang ilo.
Ako na mo.
Sige, tatakpan na ipagdami Ako na.
Padi. Padi.
Sarado na yung lota.
Huwag mo nang hawakan padi dyan, padi.
Bando! Hindi ka ka bando!
Ilang huli mo pare?
Ha?
Ilang huli mo?
Dadalaw pa nga eh.
Oh, ikaw pa, papayag ng dalawa.
Kalima na pre. Nakalima na. Kalawian pa sa ano.
Anak ilaw-ilaw ka, mo.
Wala, ano lang. Diyan lang sa bangka.
Sorry-sorry lang.
Diyan lang sa bangka, suri-suri po.
Ah, yan, ayan mo, oy. Buti na po mo puro dog otro si pare pare.
Kay. Ha?
Sige, boss.
Di naman siya musugot pre.
Hindi na masabot.
Oo.
Isa pa.
Dahil huli pre.
Yan taraw ni kabukapin.
Ang padala kay fifty one. Sita gihapon.
Wala, wala may padala.
Ah, wala.
Wala.
Uy, wa ko dai ka siyempre ay.
Nangita na may isa kabultuhan.
Ah, ano ko magaan? Pwede mo may hapon.
Dosi piraso.
Hmm, kagabi na. Kahapon nakapadala na kami ng ano ay, Tracy.
Kahapon, kahapon.
Para lang kayo namulot ba?
Ha?
Para lang kayong namulot.
Alas pa nga kanina. Ito, dose piraso kanina.
Alas kwatro na ka.
Ah, saan na?
Alas kwatro madaling araw, wala na kumain.
<laughs>
Aga kumain, alas dos.
Nakatulo mo katuwin nyo kasi Rizla pare.
Oo, kanina. Tali lang sa mga kuya.
O, tali lang?
Oo.
Awa day magpanot?
Ay, ay, nahuli ko yung cellphone.
Ang isa nagpanot.
Ay, sumisid na, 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 na. Lutang man yan, lutang.
Sige.
Patingki pa yun.
Nalaglag pa yung...
Naningkamot ang si tatay ko dyan sa cellphone ay.
Liso, liso. Dito, doon ang ulo ulit.
Ay, isda ba? Pangalan sa tao.
Kana yan, kana yan.
Pangalan sa tao.
Nay, ako na tayo nun si Made doon pare, pare na. Di bang nahuli mo?
<laughs>
Hindi, may pangalan sa tao tanda nila.
Oh, may, yan, sa pangalan lang sa ano ang ano, kumahan.
Ah, pangalan lang.
Hmm.
Ah,
Patay, sasama ka na sa kanila.
Oh!
<laughs> Oh, may puwaw pa dito. <laughs>
Wala na, wala na karne. Lupin. Ah.
Chong, alis na siya.
Wala ka dyan.
<laughs>
Ay, salamat diha.
Wala, bahal pare plan din sinagimik ay.
Hop. Hahakot ulit.
Del.
Malay ganso mo.
Rico.
Puno man lang natin yan. Mga five more.
Puno baga.
Malalaki sila nila.
Ha?
Malalaki.
Maliliitan eh.
Malalaki kamo.
Malaki iba?
Oo.
Ito, maliit.
Wasak na yan.
Ayan.
Oo, klase na. Basta ko yan.
Ay, anang isda hanggang kagabi. Gihapon. Ganay.
Magaan din yung magaan yung ilisin na oras.
Aday, aday.
Tubig pa, tubig.
Ayan ulit. Uy, may bigho.
Diyan mo kay, diyan mo kay utan dire.
May bigho.
Dire ko po, may Rico naman dire ko. Oo, ako wala ito naman. Tubig po. Daw, wala. Tubo. Walo.
May bigho.
Lalaki no? Bigo yan, bigo. Nasugi.
Nasugi.
Lalaki ng
Oo.
Tama.
Ito.
Kanina na nila. Kanina lang yan, oh, lambot pa.
Hindi
Galing ulo na po.
Salapto pa lang ito, Juan, malasugi. Bagay. Dayon sa panila ko dito mas mali.
Dalay ko ni mo, Rick.
Ha?
Rick, dalay mo kuha.
Hoy. Tulong pa lang tao ka mo, magtulong na liplipan.
Ah, okay. Tulo pa bumuka adlaw.
Bagay. Ah. Para ito. Cuma kung nila pa natin mo dadali. Yan.
Busy kaya.
Bayan lagi rin.
Ha? Wala na mo, wala na mo dito sa orang na tirada mga pa.
Bayan lagi.
Puro sa sabong. Ah, sabong. Sabong. Palasa.
Na lang.
Wak, wak, wak. Apat.
Ah, walang labas.
Akin na ganito.
Lima, niplipan.
Paulhin na ang lipan. Oh, mamaya na isuot.
Kilit, kilit, kilit.
Eh, linti mo na.
Kahaba.
Anak niya.
Yahay, ang ko na sa ulo dito.
Kabiwas, pantatlong sirisan na ito. Pantatlong hakot.
Ganda ng mga bata, oh.
Dalawa niya. Isa na yun ah. Last ball na yata ito. Last ball na. Nagkakaunti na ay.
Wala na na pare.
Lap na, pre!
Ayan na. Apat na piraso. Apat na piraso. Ang karga.
Kasi ang pumapat kinain na, di ba? Buwan yan. Pagkatapos.
Oh, panlima ngayon yung karga ngayon ay. Panglima yan ah.
Kay Ramil. Kay Junjun.
Ah,
Kay Rico. Oh, dahil ito, murag supot. Sa na pala yung mga takda. May mga
Ganyan.
Wa may lagi pangalan nimo diri pare.
pangalan pala.
Ha?
Way pangalan nimo diri.
Wala na, nahurot na, pre.
Ato na?
Oo.
Ayahaya.
Dalawa lang yung kuha na ko dire, pre.
Ha?
Dalawa lang. Kapo yung tatlong pinad pinadala na doon.
Ah.
Suko din. Romel. Ay, Ramil.
Oh, or?
Pare, narinig mo kita ng tawagan na ano. Ha?
Yoyo di nakapatay si Yoyo kay nagtabog siya talinga.
Ayos man yan? Ayos yan. Ayos yan, ayos yan.
Ah,
Ayos.
Hindi, pwede
Tanda.
pagsinggita na nimo.
pantanda, pangantanda.
Sigurado, ang tanda.
Oo, sigurado yun.
Ay, wag yan magtatanggal-tanggal sa kuwan.
Oo, delikado.
Hindi mo makuha. Sa marami ay, minsan nasasabitan.
Oo.
Oo, hindi may iwasan natin yun.
Iwasan talaga yung tanggal.
Ay, gusto niyo mag-sure sure.
Kaya nagala, service ni mo dito pa rin, kuha.
Nagpadala sila mga kabiwas sa Pacific.
Wa mi kuha diri kapon.
Narito pa kami sa Pacific.
Kaya diya sa katu tapat.
Kana, kana, asa tong damo kini. Ya.
Ah, kininda mo.
Oo.
Ha?
Gitna na eh, gitna na.
Ay, kini?
May dalawa pa. Itulak ko sa dito sa ako sa tagali.
Ayan, ganyan na.
Ang galing mo.
Wait.
Magaling kang kulupang ka.
Ayan na. Dalawa. Dalawa pa yan dyan? Dalawa na lang.
Tandaan sa piraso.
Dire, dire. Ito ulo. Ito ulo pare.
Eh, atras.
Bigat-bigat mo tapos sila mo yan.
Oh, gagawin ko.
Tusin, parang masobra na yata.
Katorse ka pa katorse ya.
Kasi nga, lipat.
Apang katorse.
Oo.
Katorse pala pre, liplipan.
Oo, katorse.
Apang katorse.
Oo, kala ko dose lang.
Tubo man.
Oo, madi dua di ay.
Balik ma mayroon pa.
Tadala di ay si Tonyo kanina.
Pasig na pa dito pare, kasi pa oh.
Oo, oh, oh, kasi pa man.
Si Tonyo.
Sila pa dito.
<laughs>
Kasi pa man, oh. Huwag paglima.
Ihiga na yun, ihiga. Higa. Yan, ganyan.
Parang hindi sa kamay.
Pahiga na yun.
Yun, tapos na mga kabiwas.
Oh, pasiris na.
Hindi guys, may gabi kay ilaw.
Sino nakatay?
Natanggal ang pagkuha sa isda.
Saan mo ulo? Ay, ito pala.
Atras, atras.
Hindi, ito yung hinuod siya. Na, halata.
Ayan, pabalik na siya oh.
Ay, kinakuha eh, maaga pala kaya, alas dos pa daw ay. Nakuha alas kwatro ah. <laughs>
Ito lang sugit eh. Net, lasugin net.
Hindi, gitna lang yan, gitna. Yan, sige.
Ganso, ganso.
Ano ko man yan?
Ano, libre pa na to.
Oo, sakit.
Tulak mo lang tayo, no?
Puno baga budiga.
Tayo kumain na. Kabigwas. Yelo na lang. Yelo na lang naman.
Kulang pa yelo.
Mga mga baboy yung isda nila. Lamig muna yan.
Mga kabiwas, kulang pa sa yelo.
Dami natin tao ay.
Yung yelohan, kulang pa. Sinakot na yung pang yelo sa isda nila. Yelo. Limang sako.
Hindi na ako manigarilyo.
Kami ng yelo. Hmm, agot baga. Tambak baga.
Buhos ka na pare. Uy, nasa ko nila.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kabiwas. Tatakbo na. Tatakbo na ang bangkang J R A.